Ay, konnichiwa. Magandang araw sa inyong lahat at uh, inyong lingkod Aljo Bendijo uh, from uh, Japino. And uh, kasama natin, siyempre, bumisita dito po sa Nagoya sa Japan, si uh, ex-O F W Congressman John Bertis para uh, ibigay sa inyo kung ano po ang kanyang pakay dito sa Nagoya. Magandang uh, araw, uh, Congressman. Maayong uh, adlaw.
Ma maayong buntag sa iyo. Uh, hapon na pala, maayong hapon bay. At uh, sa lahat po ng ating mga kababayan Pilipino rito sa Japan, lalong-lalo na po sa Nagoya, magandang hapon po sa inyo lahat.
Okay, nagtatanong ang mga kababayan natin, ano ba ang pakay ni Congressman John Bertis dito sa Nagoya particularly?
Yes, uh, unang-una, isa rin po tayo kasi sa mga nagre-review ng uh, pipirmahang uh, Memorandum of Agreement uh, bilang representante, uh, Mister Aljo, ng uh, mga O F W sa, sa Kongreso. Uh, nais nating uh, masigurado na ito ay uh, protektado ang ating mga kababayan Pilipino at uh, hindi mas maiwasan yung mga naloloko, lalo na rito sa Japan. At uh, nagpapasalamat din tayo of course sa Japanese government for opening up their doors for our kababayan. So napakaraming uh, trabaho na maibibigay sa ating mga kababayan. Kaya nga po uh, binabalangkas ng maigi yung uh, implementing rules and regulations ng uh, bagong uh, batas na yan.
Okay. Dinig ko, eh, ito na, mabibigyan na ng uh, kasagutan ng uh, ilang mga hinaing at ang request ng ating mga kababayan sa Nagoya, yung konsulado dito sa Nagoya. Yan ba'y magkakatotoo na, Kong?
Yes, uh, actually it was uh, proposed and uh, requested by uh, former uh, Secretary of Foreign Affairs uh, Alan Cayetano during the twenty seventeen twenty eighteen budget deliberations. The budget has already been approved for additional consulate here in the Japan, and I think that will be here in Nagoya, which is uh, napakarami pong uh, tao. At uh, aprobado na rin po yan sa budget natin sa Kongreso, yung pagdadagdag po ng mga Uh, konsulado, hindi lamang po rito sa Japan, ganoon na rin uh, by sa Saudi Arabia, dyan sa Europe, wherein uh, marami po tayong mga kababayan Pilipino. At uh, this in preparation also sa pagdagsa o sa pagdating ng ating mga kababayan Pilipino na mabibigyan ng pagkakataon na magtrabaho rito sa Japan.
Okay, sa uh, napakarami mga Pilipino, lalo na sa Aichi uh, Prefecture, sa Aichi Region, Kong, mensahe mo para sa kanila?
Uh, unang-una po, patuloy pa lang po uh, tayo sa, sa pagbibigay ng uh, tulong at uh, siyempre po ng proteksyon at uh, pangangalaga po sa ating mga O F W. At uh, siyempre suportahan pa rin natin po ang ating mahal na Presidente Duterte. At uh, nagpapasalamat din po ako dahil uh, isa po sa mga ating uh, principal authorship yung uh, extension po ng passport from five years to ten years ay nai-enjoy na po ng ating mga kababayan. At uh, sana po bigyan pa rin po tayo ng pagkakataon na makapagsilbi sa sektor itong darating na Kongreso at uh, tuloy-tuloy pa rin din po Ang uh, serbisyong uh, binibigay ng uh, A C S O F W Party List, uh, lalong-lalo na sa mga kababayan natin pong Pilipino. Maraming salamat po.
Arigato gozaimasu, uh, Congressman John Bertis, ang A C S O F W. Okay, inyo likod Aljo Bendijo, uh, sa ngalan po ng uh, Japino, onegaishimasu. Thank you so much, domo arigato.